Magandang umaga po, mga kalaki. June 11 na po at ito po, hi po sa mga bumili po kanina na nagpa-picture, nagpa-shoutout, humingi ng lucky numbers, binigyan po natin. At ngayon pong June 11, 3-digit lucky numbers po na masuswerte, ito po bagong sumada. Umpisahan po natin sa Japan, 029, Italy, 836, Germany, 725, Korea, 130, Texas, 556, China, 281, Singapore, 930, Hong Kong, 627, Dubai, 538, Malaysia, 106, Taiwan, 234, Thailand, 551, Philippines, 929, India, 317, New Zealand, 604, Australia, 742, Mexico, 951, Canada, 385, Greece, 662, Israel, 771, Las Vegas, 822, Alaska, 725, Saudi, 986. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble ha, at alagaan nyo po yan ng 3 days mga kalaki. Ang lucky numbers namin pwede po yan. Kung nagustuhan mo yung nasa binigay ko sa Korea, as nasa Japan ka, kunin mo, pwede po yan mga kalaki. At 3 days nyo pong alagaan yan. Good luck po mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it!